Hindi sinanto ng M M D A at ng D I L G ang palusot ng babaeng ito na nagpakilalang kamag-anak daw ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Ang babae kasi tumatayong padrino ng isang grupo na nag-ooperate ng colorum na van na may biyaheng Laguna. Nobyembre pa daw noong nakaraang taon nang lumulutang ang pangalan ng babaeng ito na hindi umano'y si Jazz Abalos. Gayunpaman, nagtungo sa M M D A ang babae para sana arborin ang nahuling colorum na van. Pero hindi umubra ang modus ng babae dahil mahigpit ang bilin ni Abalos na kahit kamag-anak, kung may ginagawang mali ay dapat arestuhin. Sabi ng M M D A na nag-ugat ang operasyon sa Cubao dahil sa impormasyon na may van na illegal na nagsasakay ng mga pasahero. Nang mahuli ng M M D A na bisto na peke ang lisensya ng driver at binanggit na may-ari ng van ay kamag-anak ni Secretary Abalos. Una munang nag-alok ng isang libong piso ang driver ng van para maabswelto, pero hindi pinatos ng M M D A. Dito na ginamit ang pangalan ng kalihim. Umabot pa daw ng isang oras ang hulihan dahil ayaw magpatiket ng driver. Patong na pa, uh, patong-patong na kaso ang kakaharapin ng dalawang sospek.
Ng pagte-threat sa ating mga operatives or sa ating mga enforcers dahil hindi lang naman po yung driver ang bumaba. Uh, meron po mga iilang mga tao na pumaligid po sa ating enforcer. Kaya ito po ay naging ano rin natin, no, kumbaga result. That's why nagkaroon po tayo ng isang malaking operasyon.